This is the day mga dre. Ito na ang pinakaantay natin. O nga pala mga dre, no, uh, share ko sa inyo yung ano, yung mga inilagay sa sasakyan mga dre, no, tsaka yung presyo nila para po sa mga interesado, yung nagtatanong po, no. Kumbaga makatulong kahit sa maliit na paraan mga dre, no. Una na po ay yun. Eto mga dre, oh. Bili ko rito is five hundred eighty-one. Sa, sa Toyota mismo mga dre, nasa ano to eh, nasa two thousand mahigit mga dre, no. I think two four or two five, ganun mga dre, no. Kasi yung ilalim niyan carpet lang eh. So nilagyan natin na ito para kahit paano may protection mga dre, no. Pero sabihin ko muna sa inyo ang purpose ng ano na to, ng bag. Kasi eto mga dre, gusto kong malaman kung ilan ang kasya rito. Okay. Isa. So mga tatlo. Pwede yung tatlo. Pagkatapos lagyan pa ng, pwede, pwede siguro mga dre, no. Para sa pagsundo ko yan mga dre, no. Kasi gagamitin na tong ano eh, itong sasakyan sa mga pagsundo sa airport mga dre. Kaya mas maganda kung malaman natin. Siguro kasya mga apat mga dre, no. Tatlo, tatlo at kalahati. <laughs> Alanganin eh, no. Tapos ito pala mga dre, no. Ah, anong tawag dito? Etong para ano, para, kalimutan ko pa. Para dito mga dre, oh. Para sa ano, sa ulan. Hi. Para sa ulan mga dre, no. Magkano bili ko doon? Tingnan natin. seven hundred twenty-eight mga dre. Sa Toyota, magkano yan? Basta mga nasaan mga dre, no? Hindi bababa ng one five or baka tumaas pa sa two thousand mga dre, no? Hindi ko lang matandaan. May binigay sa akin listahan eh. Pagkatapos ang sumunod mga dre, uh, ang pinaka ano, ang pinaka cute, ang pinaka maganda mga dre, no? Yan, eto mga dre, oh. Eto.
Eto, ano yan? Uh, isang set yan mga dre, no? Kasama yung nasa harap. Tsaka dito sa likod. Sa likod, continuous siya eh. May piyok-piyok pa, no? Yan, ayan, sa likod mga dre, no? Yan, no? Oh, yan, no? Yan. Ganun din yan mga dre, no? Ah, ganito rin. Mas maganda yung may ganito para kung makakatapak dito, no? Hindi maano, hindi masyadong magagasgas din. So, magkano yung bili ko dyan mga dre? Papakita ko sa screen mga dre, ha. Yan, deep dish matting two four forty-nine. Merong isang klase yan mga dre, no? Yung isang klase niya is wala to. Hanggang dito lang siya mga dre. Hanggang, hanggang dito lang, hanggang sa baba lang. Wala yan. I think nasa one five yun mga dre, no? Kaya lang mas mainam kasi to kasi nga hanggang dito yung ano niya mga dre, no? Yung extension niya. Okay? Tapos sumunod mga dre. Buti naisip ko na. Oh, andun pala yung susi. Yan. Dito sa ano mga dre, no? Sa, sa dashcam. Yun. Dalawa yung dashcam ko mga dre, no? Malabo eh. Tingnan natin sa ano. Gamitin ko yung cellphone mga dre. Ayan. Una, eto. Etong camera na to mga dre. Kasama to nung ano, yung dashcam mga dre, no? Yung nasa harap. Nung binili ko kasi to mga dre, no, hindi ko alam na may nabibili pa lang hiwalay na dashcam mga dre, no? Yung ganitong klase. Nabanggit ko sa inyo na may binili ako sa, ah, nagtanong ako sa Toyota, yung ganitong klase mga dre, no? Pinresyuhan ako ng ten thousand, libre na daw installation. But bago yan mga dre, no, baka makalimutan ko. Eto, uh, four thousand two hundred thirty kasama po yung, yung dashcam. Pagkatapos nung nabili ko na to mga dre, no, nung dumating na to, de, hindi ko muna ikinakabit kasi nga pinag-aaralan ko pa kung paano mga dre, no. Nag-YouTube ako tapos may nakita ko mga dre. Etong dashcam na to. Eto, ah hindi pala dashcam, backup camera mga dre, no. Eto pala ang pinakamadaling i-install. Kasi hindi mo na kailangan dito ng, ng ano mga dre, no. Walang electrical knowledge o know-how na kailangan mga dre, no. Kasi meron pala siyang abang dito mga dre, no. May, ewan ko po kung napanood niyo yung ginawa ko yung video dito na uh, ako yung gumawa niya. Buksan nyo lang to. Tapos meron na rong connector na para rito mga dre, no. Kasama na yung case na yan mga dre, no. Kasi ganito yan, no. Ah, tinanggal ko lang yung ganito, tapos pinalitan ko neto. Kasama na yan pag bumili kayo uh, para sa Vios. Eto mga dre, kung gusto nyo lang ng backup camera na para sa Vios, one four ninety-nine. Kasama na yung mga ano, pang, pang di, parang pangtanggal dito mga dre, oh. one four ninety-nine. Kung alam ko lang, uh, paano ba dapat mga dre.
Kung alam ko lang, dapat ang ginawa ko, sana, ang binili ko na lang, dashcam mga dre, no? Hindi na yung backup camera. Ito yung dashcam na may kasamang backup camera. Sinasabi nila mga dre na kumbaga kung i-install mo daw yung backup camera mo, kailangan mong i-connecta sa ano, sa ilaw ng ano, ng pag-atras ba. Para the moment na nag-reverse ka mga dre, kumbaga magti-trigger siya automatic, bubukas yung ano mo, itong ano na to, yung backup mo, backup camera mo mga dre, no. Pero in reality, lagi talaga siyang naka-on mga dre, oh. So hindi mo na kailangan ano, i-connecta dun sa may ano, sa ilaw mo sa pa, pang-atras. Kasi ganoon ang ginagawa nila, no. Para daw, ewan ko kung ano, eh, kung tutuusin, lagi naman siyang open mga dre, no. Ngayon, yung isa naman, yung nakakonekta dun sa abang mga dre. Sana nagigets nyo mga dre, no? Yung nakakonekta sa abang, the moment na pag inano ko siya, nireverse ko siya, automatic na siya mga dre, no? Bubukas siya. Kumbaga may linya na siya na ginawa ng Toyota. Sasalpakan mo na lang talaga ng camera. Kaya pwede nyo pong ano, no, pwede kayong bumili mga dre, kahit yung gano'n na lang, yung backup camera na yan, no. Tingnan nyo po sa Lazada, one five lang mga dre, no. Sa Toyota, ten thousand po ang ano nila sa akin, ang quote nila sa akin mga dre, no. Ngayon, ang bibili nyo na lang, kung sakaling makabili kayo ng one five, ang bibili nyo na lang mga dre, yung ano, yung dashcam. Kasi napaka-importante na may dashcam mga dre, no. Sa panahon ngayon. Eto, malinaw to mga dre, kahit sa gabi. Maganda ang ano niya, ang kuha niya. Hindi lang ano eh, hindi lang maganda pag sa cellphone, no, kasi nagre-reflect mga dre, no. So magkano lahat ang total ng nagagastos ko na rito mga dre? Medyo mahal na, no. Magastos mga dre, no, magastos. Pero ano, essential naman tong ganito eh. Ito pa yung sa harap po. Ayan, tingnan nyo mga dre. Ayan, oh. Oh. Di ba? Ayan, oh. Kasi yung carpet nga mga dre, na ano, ah, uh, napupudpud, nakakalbo, no. Kalbo na nga yung may kanya eh. Kalbo pa yung sasakyan, no. <laughs> Pambihira, oh. Tinanong ko pala yung tungkol sa plaka mga dre, no. Sabi nila sa akin, i-message na lang uli ako pag available na. Ang tanong eh, kailan, di ba? Tapos may nagtanong din pala sa akin mga dre, no? Kumbaga maidagdag ko lang para na rin sa kaalaman po ng ibang hindi pa nakakaalam, no. Kasi po nagtanong-tanong ako rito. Pakit, pakitama na lang po ako kung mali ako, ano po. Yung ano daw po, yung plaka daw kasi rito sa Pilipinas. Kumbaga, let's say, bibili ka ng second hand na sasakyan, yung plaka niya is hindi na pinapalitan, parang ano lang, yung owner lang, yung may-ari lang ang papalitan mga dre, no, sa rehistro yata ng ano, ng L T O. So basically, kahit makailang may-ari yung sasakyan, isa lang yung magiging plaka niya. Sa ano po mga dre, no, uh, sa Canada po kasi, pag bumili ka ng second hand na sasakyan, kumbaga sasama sa'yo yung nagbenta. Pagkatapos po, ano eh, yung plaka niya, ano na po yun, kumbaga The moment na tapos na yung bentahan nyo mga dre, no, wala na yung plaka na yon, papalitan ng bago. So, ang nangyayari po doon is isang plaka po kada isang tao. Ganun po ang sistema nila. Kaya madali pong malaman kung ano, kung sinong may-ari ng sasakyan. Hindi na po kailangan mag-ano, no, maghukay-hukay. Kung kanino sasakyan ba to? Ah, sampu may-ari. <laughs> Parang gano'n mga dre, no? O kaya, ang masakit pa ron yung ano, yung hindi mo na papalitan ng rehistro pagkabili mo, di ba? So, nagamit sa kalokohan, eh sa'yo pa rin nakarehistro, eh di yari ka na, ano. Yun po ang isang bagay na naiiwasan sa ano mga dre, no, sa, sa Canada pagdating sa, sa mga plaka. Kasi nga, kahit ilang benta yan, kahit sampung benta yung sasakyan mga dre, ibig sabihin sampung palit ng plaka po ang mangyayari. Maliit lang to mga dre, no, itong subdivision. Nauuso ngayon kahit ano, maliliit na subdivision eh, yun na yun. Ang mahalaga, ano, subdivision matawag. Bagay, maliit na community, madaling bantayan. Parang ano, mas exclusive. Kaya lang dito sa amin eh. <coughs> Inuubo pa rin, mga dre. Ah, inaantay ko po kasi talaga yung ano, no, mga dre, no, yung rehistro ng sasakyan bago sana ako lumayo-layo ba dito sa ano, sa Cavite tsaka Manila, mga dre, no. Para ba ano, para walang mag-, walang problema. Kasama na kayo mga dre, palabas para medyo may idea kayo kung gaano kalayo kami sa ano, sa sa highway. Nung binibili tong sa, ah, sasakyan, nung binibili tong bahay na to mga dre, no, ang linaw ng tanong ko kay Ermat, no. Sabi ko, maganda ba dyan? Sabi niya, oo. Sabi ko, malapit ba sa kalsada? Sabi niya, oo. Sabi ko, sigurado ka malapit sa kalsada? Oo nga, kulit mo ah. Sabi niya ganun sa akin, oh. Dito yung daanan ng mga jeep, mga tricycle. Sabi niya ganun. Sabi ko, okay. Kung sigurado ka eh, at gusto mo dyan, di yan na kako, yung kunin natin. Pagkatapos, eto na nga mga dre, no. Umuwi yung anak ko. Si Reniel unang umuwi mga dre, no. twenty twenty yata yung unang uwi niya eh. Sabi niya, pa, apakalayo ng bahay. <laughs> Apakalayo sa kalsada. Sabi ko, sabi ni nanay malapit lang. Yung pala mga dre, ang tinutukoy ni nanay na kalsada is kalsada ng subdivision. Eh talagang ano, likod bahay lang namin yung kalsada ng subdivision. Pero dito sa main road, Malayo mga dre, no? Ta-tricycle ka, forty-five pesos pag ano, pag special, kung gusto mo naman mag-antay, fifteen pesos. Ngayon, parang masasabi ko kahit pa paano may idea na ako kung mas maganda sana mga dre, no? Kung bibili kayo ng bahay, yung maganda yung pagka-finish para hindi na kayo masyadong maraming ipapagawa. Kasi pag wrap, ya, pag wrap yung ano mga dre, nabili nyo. Pati palitada, halos ipaulit nyo na lang eh. Tapos wala sa, wala sa eskwela yung ano, yung bahay. Pero yung tricycle pala rito mga dre, no, ano, uh, twenty-four hours. Kaya lang ang problema yung ano, yung mga sasakyan papunta sa lugar na to mga dre, no. Kasi parang wala nang bumabiyahe pagdating ng ano eh, mga mga alauna ng madaling araw, alas dose siguro last trip. Tapos meron na uli mga alas kwatro. Yung mga bus na manggagaling ng Baclaran. Anong nangyari rito? Medyo malayo-layo rin mga dre, no? Nung nakaraan pala mga dre, di ba? Ano, nag-ano kami, naglalamove kami, no? Habang tinitingnan niyo yung kalsada mga dre, ha? Naglalamove kami mula sa bahay, ang tinuro sa aming pick up point, malapit lang mga dre, no? Eto na, pagtaas dito, four point three kilometers lang. Bilis niya, oh. Dito na ba yon? Ah, hindi. Hindi pa dyan. Yung sumunod. Malapit lang mga dre, four point three kilometers lang eh. Manggahan na pala to mga dre, no? Yan, dito, dito. Sa kaliwa. Yan, oh. Yan. Diyan. Tapos, bumiyahe pa kami mga dre, no? Ng mahigit kulang-kulang. <laughs> Mahigit kulang-kulang. Malayo-layo mga dre, no? Para sa second location. Pagdating namin sa second location, hindi pa daw yun. Mas malayo pa ron mga dre, no? Parang bumiyahe na kami ng mga tatlo o apat na kilometers uli. Tapos mas malayo pa uli. Kaya pinakancel na lang namin mga dre, no? Tsaka ano nga, uh, napakamura na tipong mapapatanong ka kung may kikitain ka pa ba eh.
Kasi nga mga dre, no, yung kukunin dapat namin, ano yun eh, four hundred seventy-two ang ibabayad sa amin. Ihahatid namin, kala namin silang lang mga dre, no, silang na malapit. Yung pala silang na Tagaytay na mga dre, no, wala. Picnic group na yata yun eh. four hundred seventy-two, tapos may komisyon si Lala, si Lalamove na ninety-two. So, nasa three hundred na lang yung mapupunta sa ano, sa may-ari ng ano mga dre, no, may-ari ng sasakyan. three hundred seventy. Grabe ka ako. Ano yun? Parang ano, ginamit ka lang. <laughs> Pinakinabangan ka lang, di ba? Si Lalamove lang ang kumita, pambihira na yun, no? Kasi naalala ko nung nagpunta kami doon mga dre, no? Nung nagpunta kami sa Mende, ah, sa, sa Mendez. Doon sa Mahogany, Mahogany Market mga dre, no? Nakagastos kami ng ano, ng two hundred fifty na gasolina. Kasi yan mga dre, no? Yung linya, kada isang linya niyan mga dre, two hundred fifty. Alam ko na ano. <laughs> Pag talagang mahal ang isang bagay, no, talagang aalamin mo mga dre. Hindi pwedeng hindi, di ba? Ang dami ng tagusan dito, papuntang Tagaytay. Pwede na rin dyan, no, yan. Nilabasan ng puting sasakyan na yan, no? Ay, ng ano, mahabang, ano ba to? Ano yung sasakyan ba? <laughs> Layo pa. Malayo pa mga dre, yung ano, yung pinag-anuhan namin. Ako po. Talaga namang, nung nakarating kami, papunta na kami mga dre, no? Papunta na kami doon sa third location na pagpipick upan talaga. Tsaka lang namin, nasa kalahatian na kami, naisip namin na huwag na kaya natin ituloy kasi malayo pa rin eh. So yun mga dre, no? Tinawag na lang namin. Dati, ang pag pagawaan dito mga dre, no? Kukunti pa lang ang ano rito eh. Kukunti pa lang ba yung ano, yung mga establishment mga dre, no? Meron man, ang nauna yata yung Gateway mga dre, no? Kung saan dati nakalagay yung Intel, kung saan nagtrabaho si Kainags mga dre, no? Ayan ang isa sa pinakamagandang kumpanya dati dito, Intel. Kasi diyan din nagtatrabaho dati yung ano, yung asawa ni ano eh, ni best friend Nunoy eh. Pag mag-a-apply ka ng trabaho, ganyan kalayo. Tapos doon pa ako, doon ako nauwi sa sa amin mga dre, no, doon sa San Mateo sa tinatambayan ko. Sabagay, hindi pa naman ganito ka-traffic dati eh. Kumbaga Gateway, parang mga industrial ano, industrial park mga dre, no.
Ngayon eh, ang dami ng establishment eh. Kaya, kumbaga hindi ka na masyadong lalayo sa trabaho. Ang mahirap lang talaga yung ano, no, yung provincial rate. Sana wala nang ganun, di ba? Bakit may provincial rate pa? Eh, parehas lang naman ang cost of living sa Pilipinas, no? Maya-maya na mga Andre, no? Mag-overheat yung camera pag ano. Pag nag-overheat yung mamamatay eh. Yan ang posisyon ng camera ko mga Andre. Yan. <laughs> Walang tripod eh, no? Gamit ko po cellphone mga Andre, no? Cellphone na ano, uh, S twenty-three po. Tapos yung D J I Osmo mga Andre. Saan ako nag-e-edit? Sa ano po? Sa KineMaster. Doon po ako nag, ano, nag-e-edit. Sa cellphone lang po. Hindi po ako ano, marunong sa, sa laptop mga Dre, no? Kaya sa cellphone lang ako nag-e-edit eh. Ayan. Dito tayo mga Dre, no? Kasi magandang ano eh, magandang pagmasdan yung mga motor. Pag, pag masikip yung traffic eh. O, tinan mo, di ba pagbigyan yan? Sige, o, tinan mo yung motor. O, sige, di ba? <laughs> Ganyan dito mga Dre, no? Talagang kalahati ka na, kanguso ka na eh, oh. Tinan mo yung isa na yun, lumusot pa rin, di ba? Talagang ano rito, ano, salbahihan eh, no? Walang disiplina ba? Sa insurance din pala mga Dre, no? Ah, yung insurance ng sasakyan, kasi sa ano po, no, sa Canada, ang sistema ng insurance, kung sino po yung may-ari ng sasakyan, sa kanya nakapangalan yung insurance mga Dre, no? Ah, gano'n naman dapat. Ah, ah, mali, no? Kumbaga kung sino po magdadrive ng sasakyan, sa kanya po nakapangalan yung insurance mga Dre, no? Ibig sabihin nun, kumbaga hanggat maaari, huwag mong ipadrive yung sasakyan mo sa hindi nakasulat ang pangalan sa insurance mo mga Dre, no? Kasi once na nagkaroon ng aksidente, baka po hindi ka bayaran ng insurance. At tuwing magdadagdag ka po ng taong pwedeng gumamit ng sasakyan mo, may dagdag na bayad din po yun. Unlike dito mga Dre, no? Dito parang ano eh, kahit okay lang yung ibang tao yung gumamit ng ano, ng, ng sasakyan mo, kasi parang hindi nakalagay sa insurance kung ano, walang naka-specified kung sino gagamit ng sasakyan, parang ganon mga Dre, no? Tama ba? Hindi ko nabasa mga Dre, no? Pero parang ano eh, okay lang na ano eh. Gamitin nga ng iba mga Dre, no? Kumbaga walang ano, pag na-aksidente, ganon pa rin.
Yan ang ano mga dre, no? Uh, pala-pala na yan mga dre. Robinson pa S M. Magkatapatan lang sila eh. Ayun, pasok ng pasok. Pasok ng pasok, basta huwag magagasgas mga dre, no? Kasi ang sistema niyan mga dre, no? Tuturo ko lang sa inyo para may idea kayo, no? Di ba ako didiretso ako mga dre, no? Didiretso ako. Ngayon, uh, galing rito mga dre, no? Galing dito. Kasi may island doon banda eh. Galing dito, pupunta sila dyan, no? Papasok doon, sisingit sila doon mga dre, no? Yung pala kakaliwa sila. Eh ikaw didiretso ka. Di ba dapat kung kakaliwa sila, nandito sila sa kaliwa. Pero hindi po ganun yung nangyayari, no? Yung mga kakaliwa, nandito, manggagaling sa dulong kanan mga dre. <laughs> Ganun ang ano sistema, pambira, no? Ay, ito rin yung bus na yan, di ba? Kakaliwa yan eh. Oh. Di ba? <laughs> Ang cute, di ba? Yan. Dito tayo sa shortcut. May expressway rito mga dre, no? Eh, kamahalan pero pwede na mga dre. Para makatipid sa oras. Dati isang bayad lang dito mga dre, no? sampung piso lang yata eh. Tapos sabi ni, ni Kuya Lito, sampung piso. Ano na yon? Ah, maghapon ba? Back and forth na yon mga dre, no? Ngayon, ah, twenty pesos regardless. Ah, one way pala. One way. twenty pesos one way. Sabihin ko sana regardless kung gaano ka katagal bumalik eh. Pero twenty pesos mga dre, no, one way. Kahit five minutes ka lang, basta lumampas ka sa toll gate, no? Pagbalik mo, twenty uli yun, di forty na mga dre, no? Kasama na sa budget para ka ng tricycle. Pero mas okay na nga mga dre, no? Kasi nga ano eh. Kasi nga nakakatipid ka sa oras tsaka sa, sa gas dahil nakakaiwas ka sa traffic. Tsaka mas maiksi yung travel time talaga dito. Hello po. Salamat. Ang nakasulat sa ticket dati mga dre, no, uh, entry ticket ten pesos. Kaya dalawa yung binibigay nila, sampu isa. Papagawan yata nila ng ano dyan mga dre, no, uh, yung R F I D para mas mabilis. Tsaka <laughs> hindi na kailangan ng tao, di ba? R F I D na lang, pambihira. Pagbilan! Abay, tagal ng tindera, may bibili eh. No? Bagal eh.
Doon, tatay?
Doon.
Wala pang taron.
Walang ano eh, walang nakapark eh. Kaya doon muna ako nagpa-park. Isa nga to, Ronje.
Meron nga.
Meron nga. Inuubo pa naman ako.
Dito ba?
Eh, may kailangan akong kunin dito. Kanino na to sa'yo na?
Hmm.
Ano kay Nicole?
La, burger yun. Ayaw naman yun, ah.
Ayaw niya na? Ah.
Sila tatay daw.
Doon. Wala namang ano eh. Wala namang ta, ano doon naka, nakapark. Eh.
Dati dalawa kami nagtitinda.
Oo.
Eh, naubos na yung pera niya dahil wala namang ano yung asawa niya. Hindi na rin nakatitinda.
Sige na, dito muna ako. Oo. May nakita akong buko juice eh. Yan eh.
Ah, bigyan mo lang din.
Pagbilang po. Ah, ate, di ba kayo yung nandun dati?
May sausa na. Saan po?
Doon sa, dito?
Sa Cebuana?
Oo.
Ganun pa rin, ayaw pa rin.
<laughs> Lumipat na.
Dati dito sila. Hinahanap niyo talaga kami ah.
Oo nga eh. <laughs> Iba yung timpla eh. <laughs>
Tagal ko na dito eh.
Ilan taon na rin ate?
Dito?
Oo.
One na. Lima na.
Ah, tagal-tagal na nga. Mas mura ba yung upa rito ate?
One pa rin? Yun pa rin?
Ganun pa rin, hindi nagbago. Sabagay, at least hindi tumaas.
Ha?
At least hindi tumaas.
Oo. Ganun pa rin.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Pag lumipat na ng iba ng
Uy. Ayun, may kainan uli dito mga dre, no? Salamat po.
Thank you.
Yun. Mura rito. Oh, magkano yon? Ah, sampu. Sampu lang to mga dre, no? Sa ano, sa sa amin, gaano ba kadami? Ah, konti lang dito. Pero okay na rin, sampu mga dre, no? Buko juice. Ganito yung mga dre, yung sinasabi ko sa inyo kanina. Sa Toyota, mahal siya mga dre, no? Mahigit, mahigit isang libo siya. Pero sa Lazada, seven hundred fifty-one lang mga dre, no? Eh, dinidikit lang naman yun, hindi na i-screwhan. Tsaka, ano, malaki-laki na rin nagastos sa accessories mga dre, no? Pero ano naman yun, kumbaga mga essentials mga dre, no? Hindi lang, hindi lang para maporma, di ba? Kundi para mapangalagaan yung ano, yung sasakyan, di ba mga dre? Hindi lang yun ano, hindi yung luho. Okay? Ayos lang ba tayo mga dre? Pikit-pikit na lang muna. Sleep, sleep, sabi nga nila. <laughs> Sleep, sleep. Ano kaya kakanin? Ay, oh yun, lumpiang gulay, oh. May dala na ako ano, mga dre, no? Gulay. Gulay to. Toge. Magkano isa?
Ten.
Ah, may ari na yan. Pag meron ako dalawa. Wala atang tropa. Ito, puwang ko to mga dre. <laughs> Para yan sa ano, pansamantalang gwardiya rito sa kanto mga dre, no? Nyor!
Wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?